Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel. Nandito tayo kay Lola Susana. Ayan. May gusto lang sabihin si Lola sa mga <laughs> tumutulong sa kanya, lalong-lalo na kay Ma'am Ann. <clears throat> Nakakarinig ka, Lola? Naririnig niya?
Ngayon.
Okay na?
Oo.
Okay na? Anong kinakain niyo?
Eh, banana cue.
Banana cue. Ayan, nag-i-snack si Lola ng banana cue.
Masarap.
Habang nanonood ng TV. Raffy Tulfo pa. <laughs> Ayan, Lola. 3 o'clock na. <laughs> 3 o'clock PM. Anong masasabi nyo sa mga taong tumulong sa inyo, lalong-lalo na kay Ma'am Ann, na siya ang nagbibigay sa inyo ng katulad niyan, yung TV na ang laking halaga at saka signal? Anong gusto niyong sabihin sa kanya?
Oo nga, malaki talagang tulong niya. Pero ito ang sasabihin ko, magpapasalamat pa rin. Salamat, marami nga salamat sa kanya, kay Ma'am Ann, dahil marami na yung naibigay niya sa akin. At ito pa nga TV, malaking kantidad yun, malaking halaga. Maraming salamat sa kanya, kay Ma'am Ann. Kung pwede lang, sabihin ko rin nga pinagpapasalamatan ko kasi naaalala ko yan lagi, yung nagbigay ng pambahay ko. <laughs> Salamat din sa kanya. Yan, parehas yan, maglalaking bagay nga mga bigay sa akin. Ano, salamat sa kanila. Salamat sa lahat ng mga nagbibigay sa akin, naaawa sa akin. Maraming salamat.
Masaya naman kayo, Lola, na may TV na kayo.
Oo, masaya.
At ikaw ang pumili.
Oo, masaya na ako.
Oh, ikaw ang pumili ng gusto mong TV.
Oo.
At saka, eto nakita ko dito, yung TV ni Lola, 22 inches.
Oo.
At ayan ang model. 22 inches. At saka, kinabitan kayo ng signal.
Oo.
Ayan yung signal ni Lola. Kasi guys, dito sa amin, sa probinsya, hindi ka magkakaroon, hindi ka makakapanood ng
Walang
Oo, ng mga palabas pag walang signal, pag walang mga ganito. Oh. Yan. Signal, GSAT, mga ganyan.
Medyo nakamura-mura ako dahil sa Ano, ID ko nga senior citizen.
Magkano ang discount nyo, Lola?
Ah,
Magkano ang diniscount sa inyo?
Mahigit lang 5,000.
5,000!
Oo, yun, kasama yun kuan.
Hindi, Lola, magkano yung na-discount sa inyo?
Aw, ang na-discount.
Oo.
Mga medyo malaki ang nai-discount sa akin.
Medyo malaki. Nakita,
Mahigit 2,000. Mahigit 2,000.
Nakita ko yung resibo. 100 plus lang yung na-discount <laughs> sa TV.
Ang ano,
<laughs> Nakita ko yung resibo nyo, Lola. Parang 100 plus lang yata yung na-discount sa inyo.
<laughs>
Ah, sabi nyo, 2,000. Ang laki naman.
Ang laki ng 100,000. <laughs> Mas malaki na sa tama ng sweepstick. <laughs> Tara.
Ay, nako.
Eh, sorry.
May pera pa naman kayo, Lola, na natira.
Ah,
Magkano yung pera na natira sa inyo?
Eh, hindi na, siguro mga kulang nga 1,000 ang pera nga nasa
Tapos sasabihin nyo, naka-discount kayo ng 2,000.
<laughs> Nagkakamali ako kasi biglaan nga salita yun matanda, bingi.
Oo.
At kung magsalita, minsan di natatama ng isip. <laughs> Ngayon na yun nga taon ito, dito na ako nakakaramdam ng ganyan nga ugali ko. <laughs> Masama na. <laughs> Parang nagsasalita ng hindi galing sa puso. <laughs>
Bakit naman?
Eh, maraming pinoproblema ko.
Bakit? Marami kayong pinoproblema eh. Lahat ng problema nyo, naibibigay naman ng mga taong gustong tumulong.
Kahapon pa lang yan. Kahapon pa lang.
Ah.
Kahapon pa lang ako nakapanood at saka ngayon. Yun.
Ah,
Kaya, maano pa yung isipan ko. Parang kahit saan-saan <laughs> nakakaisip.
Oo.
At ako ay nag-iisa dito. Baka lang may mga loko-loko makapunta dito. Yan nga, na ano ko, minsan nalulungkot ako. Ay sabi ko, baka sabihin mayaman ako, may TV na ako, may ano pa, gas stove na naman nga bago. Yan, baka na naman pag-anuhan ako nga mayaman. Kasi dito sa probinsya, basta may mga gamit nga ganyan, pinaghihinalaan yan nga mayaman.
<laughs>
Hindi nila alam nga mga bigay tulong lang sa akin.
Mm. Wala naman yatang papasok dito, Lola. Kapag ka ano, kasi alam naman ng mga tao na wala din silang makukuha kung sino man ang papasok sa bahay nyo, wala ding makukuha na malaking pera.
Kaya nga, eh, ano, baka sabihin nila nga ganito, ganito, maanuhan ako nga mayroon makukuha nga malaking pera.
Kaya na ano kayo, natatakot kayo.
Eh, hindi ko nga alam kung ano ang gagawin ko sa kanila.
Ba't naman kayo mag-iisip ng ganun, Lola? Eh hindi naman maganda yung bahay nyo.
Eh, kahit na basta ganyan ang mga gamit, inaanuhan yan nga may binibili.
May pambili.
Oo.
Ah, nag-aalala si Lola baka daw pasukin siya dito at kunin yung TV niya at saka yung stove.
Oo, Lalo nga maganda, malinaw, mahusay tingnan at saka ano nga doon, nakikita doon.
Ano? Oo.
Sabi daw sa akin ng Ali kanina, ganda pala ng kulay ng TV mo.
Ay, may nakakita sa labas.
Oo.
Ah.
Papunta dito. Papunta doon, eh, galing doon. Doon nakikita sa may saging. Sabi niya, maganda pala ang kulay ng TV mo.
Oo.
Malinaw. Masaya. Bakit sabi ko hindi naman nagsasayaw <laughs> yung TV? Patawa ko sa kanya. And then sabi niya, talaga maganda yung TV mo, mahusay. Malinaw.
Nagdadasal pa kayo, Lola, sa mga kapag ka alas 3, di ba dati nagdadasal kayo, pinagpapasalamat nyo lahat ng mga natulong sa inyo, pinagdadasal nyo yon tuwing alas 3 ng madaling araw.
Alas 3
Nagagawa nyo pa rin yon ngayon?
Oo. Pinagdadasal ko.
Ano yung dinadasal nyo, Lola, para sa kanila, sa mga tumutulong sa inyo?
Eh, inaano ko kay Lord Jesus Christ. May pagdasal ako para sa Panginoon na mas lalo patulungan ang mga tao nga tumutulong sa akin. Ayan. At mayroon ko dinadasal, hindi ko sasabihin kasi sikreto na yun para yung mga buhay natin, kasama ka na. <laughs> Ano yung mga buhay natin, magtagal, umabot ng mga 500 years.
<laughs> Ang tagal. <laughs> Baka buto-buto na lang tayo niyan, Lola. Humihinga na buto na lang.
<laughs> Biro ko na yun.
Pero ano yung sinasabi nyo, Lola, sa mga, ang pinagdadasal nyo sa mga tumutulong sa inyo? Yung maging mabuti yung
Maging mabuti ang pamumuhay nila, mas lalo magmabuti at maano yung mga isip nila, hindi mag-iba, mas lalo pa magmatulungin sila at tulungan ng Panginoon, mas lalo nga tulungan at palaguin ang mga hanap buhay nila.
Pati na rin, Lola, yung mga kalusugan nila, ano, maging okay sila, maging healthy para makapagtrabaho sila ng maayos.
Ayan na, ayan na.
Sige, Lola. Kain kayo, Lola, ng snack nyo. Oh, parang naano na kayo sa <laughs> interview natin. Ba't kayo naiyak?
<laughs> Natutuwa ako.
Natutuwa. <laughs> Natutuwa, tears of joy.
Oo.
Bakit, Lola?
Eh, ngayon ko na nakikita yung mga pagmahal sa akin ng mga kapwa ko, yung mga gamit ko, yan, lalo na yun, ano ko, buhay ko, nandun ako sa ospital, nga marami din ang bigay sa akin doon. Kaya, na ano lang yun, isipan ko ngayon, kaya umiiyak ako. Maganda talaga yung mga tao nga mga malambot ang puso at saka mayroon kaya ibigay sa kapwa nila, lalo na sa akin nga marami, maraming pera na nga naibigay sa akin, bigay tulong.
Kasi, Lola, nakikita nila na kailangan mo ng tulong, nag-iisa ka lang. Kaya kung anong makakapagpasaya sa inyo ay binibigay sa inyo kasi matanda na kayo.
Oo.
Kailangan maging masaya kayo.
Oo.
Kaya huwag kayong malulungkot. Buti nga at may mga taong ganyan pa, ano, Lola, sa panahon ngayon.
Eh, inaano ko, binabalik ko sa Panginoon nga makasalig lalo ako sa Kanya at anuhan ako niya, layuan, palayuan ako ng mga malas at saka mga tao nga masama ang iniisip nga gagawin sa akin. Kaya nagtatawag ako, lalo ko tinatawag bago ako matulog. Pag nagising ako, ba, ano, magising na unang gising, kung gabi, bumabangon ako, nagdadasal ako, tinatawag ko si Lord Jesus Christ.
Sige, Lola. Ayan, umiiyak si Lola dahil natutuwa siya na Sa ganyang kalagayan niya, may mga taong nagmamalasakit pala sa kanya at yung mga nagbigay sa kanya ng malalaking halaga. Mula noon hanggang ngayon na hindi siya sinusukuan. Yung mga dati pa na nagbigay kay Lola, maraming maraming salamat sa inyo. At saka kay Ma'am Ann, thank you so much dito sa maagang pamasko, Lola. Maagang pamasko ni Ma'am Ann yung TV.
Oo, Maagang pamasko nga.
TV at saka signal.
Oo.
Maagang pamasko. Napakagandang regalo, ano, Lola? Kasi hindi ka na mag-iisa sa Christmas.
<laughs>
Pwede ka nang magpatugtog, mag-TV, ng ano, para hindi ka naboboring.
Oo.
Oo. Ayan. Thank you so much, Ma'am Ann. God bless you. At sa lahat po ng tumutulong kay Lola.
God bless.
Oo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Salamat sa Panginoon, salamat sa lahat. Salamat sa buong mundo ng mga kapwa ko. Salamat.